Magandang buhay po sa lahat ng aking mga ka-friendships. So for today's video po, ayan, hinuhugasan ko po yung mga hotdogs na nakuha po natin galing kay Mister Bean, ano? So, dito po, may nakuha po tayong mga, uh, ilan ba to? one, two, three, five. five hotdogs, malalaking hotdogs po. So, ayan, pamimigay natin ito pag, uh, pagbalik ko po galing sa work. Uh, for now po is may four days vacation po kami sa trabaho. Lahat po kami ng mga empleyado. So, ibibigay po natin ito mga ka-friendship sa mga co-worker ko sa Monday. So, ayan, hinuhugasan ko lang. Actually po, uh, nilagay ko po siya sa cooler. Since malamig po yung panahon ay um, sa labas ko po siya. Pero nilagyan ko siya ng cooler. Sa labas ko po siya nilagay, no? Kasi yung ano po natin, yung temperature napakalamig. Mas malamig pa kaysa ano po, kung ilagay sa freezer or sa refrigerator. So, ayan po, ipapakita ko lang po sa inyo dito kung ano yung nakuha natin, no? So, may Kraft tayo na honey mustard dressing. Ayan. Hinuhugasan ko po at naka-fully seal po ito mga ka-friendship. So, pwedeng pwede po ito natin ipamimigay. Alam ko uh, si Alice at Donald, gustong-gusto ni, uh, gustong-gusto nila ito. So, ibibigay natin ito sa kanila sa Monday. At saka yung nagbigay din ako ng mga chocolates yung nakuha natin. Binigay ko yung iba kasi may naghingi po. Siyempre, share your blessing naman. So, binigay ko yung ibang mga chocolates po sa mga co-workers. Pero, ayan po mga ka-friendships, abangan ninyo ang ano po, abangan ninyo ang ating uh, video kasi mamimigay po tayo ng mga regalo sa mga ka-friendships natin sa YouTube. Andun po ako sa YouTube, mamimigay. So, abangan-abangan nyo po yung mga video natin. So, dito po may nakuha tayong Goober Grape. Ano po siya? Jelly. Ayan o. Oh, para siyang peanut butter. Pero, ayan. Peanut butter and grape jelly stripes.
Ayan po siya, oh. So, nakuha din natin. So, hin-, I think hindi ko masyado, hindi ko masyadong pinakita lahat yung kung ano yung nakuha natin. Pero ito po yung mga nakalkal po natin kay Mister Bean po, mga ka-friendships. Ayan, oh. Strawberry fruit spread. Ayan. Ah, maganda din ito sa mga, ano, maganda ito sa gawa kayo ng pancake, yung mga honey mustard o dressing. Salad dressing po ito. So, dito may nakuha tayong lima. Ayan po, lima po yung nakuha natin ng mga dressing. Ayan po. And then, may nakuha din tayong mga, ano, oh, sausages. Mga sausage. Ayan po, oh. So, maganda pa talaga yung ano niya, mga ka-friendships. Pwedeng pwede pa po ito, ah, ipamimigay natin, no? I-share natin ito sa mga co-workers, sa mga nangangailangan. So, yan lang naman talaga din ang goal ko ay mamasura para ipamahagi yung mga nakukuha ko sa mga higit na nangangailangan ng tulong. So, sayang naman kung hindi natin kunin. Although may marami akong hindi nakuha doon, pero like I said, sa abot ng aking makakaya, kukunin ko yung pwede pang makain, yung pwede pang ipamigay natin, pamimigay po natin, no. So, at least po may nakuha tayo kahit papaano. Madami-dami din ito, mga ka-friendship. So, dito po may ano tayo nakuha, uh, Jeff to go creamy peanut butter. So, ididip mo lang yung pretzel dyan. Ididip mo yan sa peanut butter. Ayan, oh. So, sarap din ito, mga ka-friendships. And then, may nakuha din tayong ano dito, ah, uh, deli shaved, ano po siya, turkey breast. Roasted turkey breast. Ayan po. Sandwich po siya, oh. Lagay po ninyo. Napakaganda pa yung mukha niya. So, sayang-sayang naman kung hindi natin to kukunin. So, dito yung hotdog, oh. Kung nakikita nyo, oh, maganda. Maganda yung mukha ng hotdog. So, tapos malalaki po. Malalaki po yung laman niya. Ayan, oh. Ang nakalagay dito small, pero parang malaki naman. So, ayan po. Lima po yung nakuha natin dito. So, napakaswerte po natin na kakakuha tayo kay Mister Bean ng mga pagkain. So, ayan, ibabalik ko po ito. I- nilinis ko lang. Nilinis ko lang. Hindi ako kasi may bisita po kami sa bahay. Ngayon lang po ako nakabalik dito. So, Ayan, ah, so nilagay ko lang po siya sa fridge. Ah, dito sa cooler. Pero ngayon, ah, siguro ilalagay ko pabalik sa cooler. Tapos sa labas na lang ng bahay, i-ano ko, ilalagay. So, ayan po mga ka-friendship. So, ah, ilalagay ko ulit ito sa ano, sa cooler. Ako'y magpapaalam na po and uh, mag-ingat po kayo lahat dyan sa Pinas and God bless. Uh, always remember, uh, be kind to one another. God bless po mga ka-friendships and uh, see you guys sa ating next kalkalan. Paalam!